May sitwasyon karon guys, ulan kaayo. Baha, baha, baha. Wa daw guys, so kusog kay ang kuan sa tubig. So makita nato diri kusog kay ang tubig guys.
Andre, diri yo. Di ang kanang mga balay di hurot na mga gagmay balay.
Thanks God kay nakaluwas ra mi guys. Ngani ang sitwasyon karon diri sa Cugman Baloi guys. Makita nato nga luoy kaayo. Traffic kaayo tungod kay grabeng baha ah.
Hurot ang balay.
Urot ang balay nga naa diri sa daplin sa kalsada.
Sa sulod. Hurot.
Nasa sulod.
Lapawan ang mga balay dito.
So dili kaagi tong mga gagmay nga sakyanan. Dili kaagi tungod sa kadaghan.
Salamat Lord kay nakalampos ta.
Ang ano ang atong kuan ron sitwasyon, daghan kay sakyanan guys. Ganina rami. Ganina rami pila dito, alas 8 mi nagpila tungod kay ang tubig tagahawak. Oh, mao ni Cugmanhan. Wala ra unsa ang Cugman. So mo ni tulay diri oh. Nara ang tulay Cugman. So didto nga grabe baha. No? Kita na to di aron kasi daghan og tao. Hindi pa. Grabeng tao, salamat Lord kay naka nilihok ra gyud mi. Ngani ang sitwasyon karon diri sa Cugman, Cagayan de Oro City. Grabeng trapika. So ang among sakyanan is taas-taas man, mauning mo siguro tuyo pod nga wala pa ni gipahalin kay kung nahalin kani karon wala na mi sakyanan, siguro ugma pa mi sa buntag makauli. Tama gyud han ba? Ano?
Nagay katuyuan ng Ginoo.
Nag may purpose.
Kay kung mapahalin pa ni, lisod tag sakay og bus, ugma pa ta kalapos.
Purpose. Ugma pa mi sa kadlawon makalapos. So traffic gyapon kayo kay dili man ta ka lahos pa.
So ingani ang sitwasyon karon guys, perting trapika, pero at least wala na mi dito sa baha. No? Ngani ang sitwasyon karon diri sa Barangay Cugman.
Ang taxi ani mo abot sa Bogo 1,000 ang kuan.
Ay sobra oy. Ganahan ang driver ani ron. Nya hadlok kay dito guys kay murag nay mga bitin nga nagkamay-kamay diha sa mga katubigan.
Oh, para uli.
Imagine nimo nang Pajero ang tubig diha nana sa himabaw na sa iyang ligid. No? So mga tao basa, daghan kaayo. Tungod kay ang tubig karon perting taasa. So kato mga para ng bachelor makalusot ra sila kay ang ilang makina naraman sa kuan guys.
Tras.
Tras taas man dayon sila di diri ra tagihan ayo dihan kay kuot diha.
Diri tagi.
Ayo diha diri ra straight lang ta. Kung samot ka traffic diha. May man diri kay naguna ang bachelor so awanan yan dalan. So mao ra gyud naka-traffic dito guys. Tan-aw nimo ang unsa ka taas sa traffic karong orasa. So mao na kataas. Hantod pa ni siguro sa gusa. Sus kaluoy. Sa wala pa na nihapon karon nga gumuli na silang balay nga wa pa ka panihapon na good luck. Kay gani mi kay nakatimo mi. So kuan siguro sa Ginoo ni plano siguro ni sa Ginoo kay kung nahalin pa ni among Pajero karon orasa dili mi kauli-uli dayon orasa karon. Sabay among sakyan guys, ang mga bachelor puno man way sakyanan kay na-trap sa Cagayan. So unsa man gyud ning Cagayan ngano mang bahaunon man gyud no? Tungod kay mga bukid wa nay mga kahoy. No, hantod dire unsa na ni? Gikan sa Balo, ay gikan sa unsa tong kuanan lugarahan Puerto. Hantod dire sa Cugman na ni. Sako pa ni siya sa Cugman. Ya gusa na dahil di unahan. Ya gusa pa man gyud ni nga trapika ni. Sus. Salamat na lang mi kay naguna ang bachelor, nagsunod ng isa ka sakyanan. So dire ang iyang trapiko to. Sa Mandaue Pom ang iyang trapiko to. So diha guys, wala na tay makita. Lansak dito tanan ang tao.
Burn out guys.
Shout out sa mga brand out diha, brand out diri dapita.
So sa una dito patapuyo sa Dapi Suba no.
Oh. Diri guys, kibantayan pud ang suba diri guys kay kuan pud ni kusog kusog man sa di diri.
Unsa na ka?
Kana diha kanang sapa diha.
Ay bagyo guys, sa
Guys, Nugan karon sa orasa. Nugan sa tubig, nagpalong ra man gud na. Ay, salamat Lord.
out guys, burn out.
Nauga na lang ako si Nina guys, naulog nauga na ni akong gilingkuran dirihan. Pero ang akong lawas tugnaw. Natulog na unta mi karon. Pero naga kuan na.
Hallelujah gyapon guys.
Hallelujah gyapon kay ipauli gyapon mi nakadala mi sa among sakyanan. So, wala mi dadautan, mura ra gyapon mi nagugtos. Salamat na lang ma'am nga wa na sila Hallelujah gyapon.
Ako na yung testimony karon Domingo.
<laughs>
<laughs> Hallelujah gyapon guys. Hallelujah gyapon mga igsuon.
Ay, wala na ning function.
Kay kung gipalit pa po din nila, maglisod na tag-uli sa.
May baha.
Oh.
Magbaktas mi. So padulong na tas bukid guys. Adto na sa tagbukid kay bukid man gani ito mong gipuy-an pero layo mi sa baha. So ingani mi matrabaho.
Ito
Ha?
As 9 na.
Oh. Kaysa mabtan kadlawon dito ano uban di man to kalatarog.
<laughs>
Sira na guys. Saka na mis bukid. Karon mingaw na gyud ang kadalanan tungod kay naman tay kuan karon.
Okay lang guys. Lord, okay lang Lord. Thank you Lord.
Muna mo agianan guys, padung mi sa bukid. Bukid namo nga hinay lang tay. Kay uli naman ta. Delikado bitaw na magpuyo ta og syudad guys. Kay ang syudad man gud. May musaka ni siya. Ano siya? Musaka din ni siya. Ay, nilahos man. Kani ingani guys. <laughs> Lagi po yung mga bukid na ni, pero ang daplin-daplin ay mga balay. Delikado gyapon ni kay sa mga landslide, palayo lang taon ang mga pobre ra ba na madaog-daog. Guys, pato mga dato adi pa ito sila maunsa. No? Puyo na taon sila ning daplin-daplin. Ana sila ng balay ng daplin-daplin. Masunog pa gyud guys. Uy, lagi kaayo, masunog pa gyud ilang mga balay dire. Gikan ni sila nasunugan. No? Luoy kaayo, pero survive gyapon sila. Panglak na nang imong kuan. May ganin ni akong bana kay daang driver. So kabalo siya pasikot-sikot sa baha guys. Kabalo siya kung saon pag likay-likay sa mga katubigan. Kay lalimang kag ang tubig halos mulapaw na sa iyang ligid. Wala lang jud ako na videohan guys kay mahadlok ko mugunit sa akong cellphone kay basig mahug unya didto sa katubigan. No. So na tong giagian karon. Git kaayo. Git kay tong giagian karon no. Na tong giagian. Kay kung wala pa ni akong bana ning kuan na, di mi ka naog, di mi ka uli. Abta mi kadlawon tugulat-hulat ng tubig dugay man tumuhubas. Kay labi nag nagsige pag-uwan. Saka pa taon ning bukid.
Kaya ang istorya ni guys, naon tayo mapalit sa among Pajero. Unya, tungod kay Aleluya man lagi kaayo, wala siya ning dayon. Karon, nanguli mi taon nga basa kayo mi. Nangabasa ming duha. Wa mi panihapon. Ni nakakita man mi atong karindiri atong daplin-daplin nangaon mi. Pag-abot na pud namo sa unahan, anang baloy na pud guys. Sus, perti man kusuga sa tubig, naaman sa kasada, so di na pud mi kalahos. Nangauga na nimo sinina sa mong lawas guys, hantod karon. Nagipanugnaw na mi. Pandak-an na mig anik itlog ug putay. Luyan ra pud mi sa Ginoo nga gipasakan na taon mi aning bungtod kay mabasa na ba taon na mong mga sinina ani. No? Ngani kaluoy ang sitwasyon namo guys. Kay kung wa pa to ning harang akong bana dito atong baha kayo na di pa mi kauli ron. Nang how kay mo drive kay driver man lagi taxi kay ang dugay panahon ng karaan na drive aning mga sakyanan. Ay may bawo na siya kinsaon pagsikot-sikot taon aning Cagayan nga magbaha asa siya mulusot. Ay ngani ang sitwasyon namo guys pag maggabian mig uli ngani ang dala namo diri ngitngit kayo guys. Ang suga lang taon namo ani sakyanan mo nag kuan na ni oh. No? Nara na siya diya. Diya lang kay magkuan man yang. So halos duha mi ka oras nagulat dito sa dalan ganiha. Gulat kanus mohubas ang tubig nya murag di man mohubas kay sige mag-uwan sa bukid, no. Ganina sa Manolo perting taas ang tubig. So lusot lang gyapon mi. Kaluyan lang gyapon mi sa Ginoo kay nakauli mig safety guys. Nag-uusad ko kay ang ako yung taong mga anak dito nga mga dugi. Utoy kaon. Akong isa ka anak natuog na lang taon na so kaluoy kay anang taan eh. Long! Jesus, kaluoy ning mata na ng taon eh. <laughs> Long! <laughs> Taon na, amor ba ng partner guys? Bisag asa mi mga
Say hi long, hi.
Hi! Di siya ganag hi! Uy, kaluoy ba kay ana oy? Green imong mata lo. Bisag asa mi guys, naagi na siya. Taon kay maghilak man taon nagdi nakauban sa amo. No nya, sus Ginoo ko, kaluoy ba kay ano mo na ibilin nga perti pang bibiha na nga padidion pang ginamo na nya taon amo ibilin nya maghilaka man jud taon siya. Na hilabon sa dakong kasing-kasing basta di madala eh. Nabitbito na lang gyud ako bahalag nakapolitiko kuan guys oh.
Dili niya yung tatay. Maulan pa diri sa amoa, guys. O paninghunong uwan diri sa amoa taon. Good luck na lang sa mga mo na i-post na ugma.
Luck lang sa mga aleluya nga kuan.
<laughs> Luck na lang sa mga anak sa mga sa kuan. Sa mga kaparintihan diya nga nagparinti-parinti. Nga na kagamay ang dala na mo agian, guys, oh. Kaloyan sad mo sa Ginoo taon kay bisag wa nahalin among Pajero. Napa may gisakyan karon oh. Sakay pa mi no. Kay kung wala na pud ni among Pajero karon naglisod mig kasakay. Kay wa na may sakyanan taon ng biyahe kay gabi na ba yung dako niya. Buwan. Diyos Ginoo ko, problemahan na sad ni, guys. Ay. Pero mao na gyud ni among lesson learned number 2, wala number 3 na. Good luck na lang sa mo palit. Subayan niyo asa ibutang na mo ang Pajero. Long, agoy kaluoy sa bata ni nanay. Oy. Ay, tawag kaluoy. Gigutom na ba si nanay, lo. Luto jud si nanay. Magluto ko karon han.
Siupaw.
Supaw?
Ako siupaw.
Di ka bukaw kanan?
Dili.
Kaon kanon siguro eh. Unon ko isda.
Ani ginamos.
Ginamos sa unon sa isda.
Uwang.
Mga on meron sa balay, guys, kay Long! Ang among gikaon dito taon.
Kaluya na.
Oo, naluya na ni siya. Kaluoy dito kay ni. Anak ni nanay. Agoy, kaluoy nagkupiyong kumata. Agoy, nagilak-hilak man dayon na di ay dayon. Nagilak-hilak man dayon ng bataan na. Anak ni nanay nga gamatitoy. <laughs> Buot mo pa rin mo lang eh. Hapit na may maabot sa mong balay, guys. Nga naaga po ng presensya sa Ginoo, nagulat naguban sa mua ang espiritu nga nag-guide kang kuan kang banana nga mag-drive o naagya po espiritu. Wala po ning tulo, tanawa nalimpyo na inon yung silingan. Buang nalimpyo na inon ang lagom-lagom. Lukoy. Ay, kung di ko di mahalin, guys, ako ko ni sakyan padung Davao, nabuang bagod.
Oh. So, napaliko na mi diri. <laughs> Nami sa among padung sa tayag. Tayag namong gamay. Ay, salamat, Lord. Oh, diri guys, ikakitag na inagbaha. <laughs> Mga kuan kay ni akong mga neighbor diri, guys. Pero na gyud magpag kanang magsabay lang motor, pero okay ra na guys, normal ra na kay wa po na nila gituyo. Okay ra kay na.
Abot na talong.
Yehey! Guys, thank you for watching. Please like, please subscribe. See you on my next vlog. Bye! Bye, Long! Bye, Han!